Si nanay nga kinaya eh.
Kinakabahan ako ah.
Wala naman, hindi naman masakit.
Oo.
Iba kasi yung sa'yo, mami.
<laughs>
O sanay kasi ako kasi banat ako
Sanay siya sa hilot.
sa ano, trabaho.
Mm.
Maggamas ako sa tubuhan. Oo.
Oh, wala naman pala eh.
Kaya, sanay ako.
Nandito pala sa kabila. Kaya pala, kinakabahan siya. Oh.
Ay siya. <laughs>
Ganyan pa lang. Oh. Kita nyo, hindi pumapantay pero
Tanungin mo sa baka atras pa siya o hindi na.
hindi.
<laughs>
Kailangan lang magbawas kayo 10 kilo lakas ng loob.
Isang kilo lang, master.
Ano ihilot dito?
Konti lang.
Hindi, rice lang.
Ganyan.
Kaya mo yun.
Sana din mo, yung pang iskandal doon.
Kaya ano pa ako, hindi talaga maano. Hindi.
Tumigas yung tuhod.
Nay, yan, nay, yung paa nyo, yung pamamanhid, hindi kagad mawawala yan. Kailangan, yun, obserbahan nyo pa yung, doon din kasi ang tracing yan sa balakang. Bukod sa ano, bukod sa, pag kung wala kayong mga kolesterol, kung wala kayong mga diabetic, ano yan, kumbaga, pag na-align yun doon sa balakang, mawawala yan. Pero kung may mga kolesterol kayo, mga diabetic, normal lang sa tao makakaramdam ng pamamanhid. Minsan kasi, pag umidad tayo, pag na-damage na yung mga nerve natin, kailangan yan, may iniinom yan ng pang-regenerate ng mga nerve.
Ano po yun dapat ano?
Magpapa-check up po tayo, sila po ang magbibigay ng ano yan. Para kumbaga, ma-reconstruct yung mga nerve. Kasi yung daluyan ng dugo. Kaya nararamdaman yung pamamanhid kasi nga, yung daloy ng dugo, less na. Less. Sa umiidad, normal lang yun. Alam niyo kung bakit? Kasi meron tayong tinatawag na mga degenerative change. Yung tinatawag na sign of aging. Normal lang yun. Pero kayo, 74,
Yung iba malakas pa eh.
kahit pa paano, nakakagabay-gabay pa kayo. Pero mas required na sa inyo yung talagang naka-wheelchair kayo. Pag tatayo lang kayo pagka ano, yung pupunta sa ano, sa kakain kayo, magbabanyo. Pero mas maganda pa upo-upo lang kayo. Or kung kaya nyo maglakad, ay di ba kaya ninyo naman maglakad, o di.
Ay, tungkod, may tungkod po.
O yan.
Oo, bawal na maggamas.
Bawal kasi kayo mag-solo. Yung magagapas pa kayo.
Oo, nag-ano pa siya, kukuha pa ng unas, ng tubo.
Sasakit yung balakang nyo.
<laughs> Magpuputol.
Hindi na kayo pwede sa ganun, mami. Baka malumpo kayo.
Oo.
Tama na yung wala kayong masakit sa balakang.
Pinapagalitan na.
Manhid lang, okay na yun. Sapat na muna yan. Huwag nyo nang antayin yung ano, matumba kayo ng isang beses doon, hindi na kayo makabangon sa tubuhan.
Dala ko yung bangko. Oh, uupo ako. Kikigpasin ko yung tubo.
Bawal nga.
Tatapon ko na doon sa gilid.
Mga kasamahan ko po, ayaw po nila sa tubo. Dahil matalas daw makati. Ako lang po sumusuot.
Mami, hindi na kayo uubra sa ganun. Pambata na lang yun. Sa inyo, 74 kayo, dapat hayahay moments na kayo. Oo, maglakad-lakad kayo, magbilad-bilad kayo sa umaga, pero yung maggagapas pa kayo. Bawasan nyo yung sobrang sipag nyo, baka mamaya matumba kayo. Wag na wag naman sana mangyari.
Isip ko po eh, pera.
<laughs> Wala akong pera.
Ang dami na magbibigay sa inyo ng pera. Hindi niya. Magkano lang naman ang kita ron? 300.
Mm.
Kailangan po yun.
Eh, isang bigay lang ni madam ng ano yan, 6,000.
Yung inipon niya, kulang pa pambayad sa doktor niya.
Dapa kayo. Kaya nga eh. <laughs> Yung naipon nyo ron, tag 300. Sige, shoot nyo yung mukha niyan. Pag na-hospital kayo, pag na-operahan kayo, wala.
Kumuha siya ng saging, master. Eh, natuluan yung mata niya ng dagta ng saging.
Relax lang.
Eh, magkano yung tinubo niya sa saging? Nasa 300. Yung gamot niya, libo. <laughs>
Yung gamot mo, 1.5, di abono ka pa sa libo. <laughs> Ganun lang din yun. Okay, massage mo muna si ma'am. Palambutin mo muna yung mga muscle-muscle nito.
Pero okay lang siya, master, kasi may buwan ng dalaw siya, okay lang.
Ay, ngayon, meron. Dito lang. Di balakang.
Oo.
Maiirita yan, dito lang. Kaya, buti sinabi nyo.
Ay, wala yatang balak sabihin sa'yo. <laughs> Kasi, ayun nga po sabi kaya na
Mag-ano yan, tawag ko doon, mai-irritate.
Ang layo kayang pinanggalingan natin.
hindi yata. Oo, kasi nung <laughs> Oo.
Hindi pwedeng hindi nyo rin sabihin kasi sisisihin nyo ako pagka
CCR sana kami, napansin niya may buwan ng dalaw siya.
magkakaroon ka ng dysmenorrhea.
Oo. O yan, buti na lang, Ma'am Jo, ikaw talaga.
Pagka nagka-dysmenorrhea ka, sabihin mo, siyempre galing ako kay master, napihit. Sumakit. Nako, ako pa nasisi.
<laughs> Oo.
Pero yan talaga, mahigpit ako sa ganyan. Buti na lang, sinabi dito pa lang sa ibabaw. Pwede sa ibabaw, pero yung tapos, kagaya ng ginawa ko kay sir, kay nanay, may irita siya ron.
Oo. Opo. Opo. Oo.
Tsaka may mga buwan ng dalaw.
Oh, babalik na lang tayo ulit, Ma'am Jo.
Nagpapasa-pasa.
<laughs> Hindi, alam, sabi rin kasi mama, parang kami rin eh. Sa hilot, di ba bawal to?
Yan na yung napapanood mo.
Oo.
Dito muna sa kabila. <laughs>
Oh, dito muna sa kabila.
At least, hindi mo lang mapanood, mararanasan mo na ngayon, maswerte mo. <laughs>
Ito, hindi pa to talaga maangat kasi adhesive to eh. Pero yung pain pag natabig ka, tapos di ba hindi ka nakakahigang patagilid, sumasakit talaga. Yan ang magiging benefits niyan. Maano talaga, makakahiga ka na ng patagilid. Okay, relax mo lang. Kailangan mo lang matiisin yan eh. Oo, huwag mo labanan.
Ow! Shit!
Ah!
Oh!
Sige, sigaw mo lang. 30 seconds lang naman yan. Ha! Ganun mo lang. <laughs> Sige, sigaw mo para mabawasan yung pila ron sa labas.
Ayan na, naranasan mo na.
Oh!
<laughs> Napanood mo.
Ganyan ba?
Naranasan.
Ganyan din yung napapanood niyo?
Tunog na.
Oo, ganun talaga.
Narinig ko pero yung tunog.
Mm.
Sakit!
Ako nasarapan ako sa tunog eh.
Sige.
Oo nga, yung tunog nga.
<laughs> Si Mami masarapan.
Oh!
Eh, kailangan natin yun eh.
Ano rin ako. Maganda nga ma.
Si Mami, oh, tingnan mo, sarap na sarap. Bakit ikaw hindi?
Ano?
Iba yung case niya, mas.
Iyak.
Iba yung case niya.
Iyak ka na?
Seconds lang naman yan. <laughs>
Ma'am Jo, di ba sabi mo hindi kasi sigaw?
Hindi, mas maganda isigaw nyo para hindi kayo mahimatay.
Ah, sigaw niyo, Ma'am Jo.
<laughs> Ay, harap ka rin sa camera.
Ay,
<laughs> Okay, sige, usog ka rito. Papalambutin natin.
Oh, huwag na muna, master.
Hindi ko ano. Hindi ko ganun.
Wala nang lakas.
Okay lang yan, okay lang yan.
Aray. Sakit. Masakit.
iyak na yan.
Iyak ka na nga eh. Kita.
Ganito kasi yan.
Yun ang hindi mo makukuha sa ano, sa iba.
Pagkahilot.
Pagka hindi mo to pinatreat, aabutin ka ng ilang buwan na talagang ganito na ng ganito. Araw-araw kang matutulog na may masakit. Hindi ka patutulugin. Pagka na ano na yan, kahit pa paano, magbabago na
Mm.
Ow!
yan.
Huwag mong tigasin.
Kaya mo yan.
Ayun. Manalig ka, Ma'am Jo.
Oh, last na to.
Isang sakitan lang yan.
Huwag na muna, master.
Hindi, pag ganito lang. Pag ganito. Ah, gusto mo, partial lang muna. <laughs> O sige, tingnan mo. Ganun na rin naman yan. Higa mo patagilid. Kaya mo na yan. Sige mo. Higa mo patagilid.
Patagilid daw.
Dito po, pupunta po dito.
Diinan mo, sige, tingnan mo.
Doon.
Ipitin niyo po.
Yan o, pag ganun.
Kung ano pinagkaiba nila, Ma'am Jo.
Hindi nagkakatulog, master eh.
Kaya nga, hindi kita pala patutulugin yan. O, yan, pwede mo nang i-ano yan.
Oo.
O, di ba?
Yan ang benefits yan. O, sige.
Oh, last na, last na.
O.
Ganda muna. Okay, last lang. Last na to, promise.
Oh.
Thank you. O, kaya mo na. O, di tapos na. Tapos, susunod lang yan. Di ba napapanood mo ko? O, alam mo na yung susunod yan. Tapos, kahit pa paano. Tapos, basta ganito, lakasan mo, sige.
Ano po, ilabas ko.
Sige. Yan, oo.
Oh, yun, may naikot mo na.
Kaya mo na yan, kabila. Pakabila. Yan.
Oo.
Pero ba't hanggang dito, master? May parang may laman dito na ano.
Hindi, na, ano lang, nakukompensate lang yan. Pag naayos yan doon, mawawala rin yan. Tapos ganito. Yan. Yan. O, tapos mamasasin natin yan dito.
Si master eh.
Master, papalo ko nga ito.
<laughs>
Parang may.